Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito dito ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin. Uh, this time ano pala to, updated bike check ito kasi dati itong M T B niya, naka X C, naka suspension fork. Ngayon naka rigid na, no?
Mm.
So ito ulit, si Idol Chuckie Cahilsot, o mas kilalang Billy Crawford ng Billy Crawford ng <laughs> Vermosa na super mamaw.
Naku. <laughs>
<laughs> Lalo na ngayon, mas mamaw na, no? Ano?
Hindi, hindi totoo yan, ah, mas mamaw pa rin yung idol ko siyempre.
Di ba? <laughs> Yeah, wala na, ito na ako.
<laughs>
Yun nga, no? So, i-check natin ngayon. Kamustahin natin ngayon ito, itong updated na rigid M T B niya. Kaya mag-start na tayo. So, Idol Chuckie, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, kailan ka nagpalit pala ng uh, rigid fork?
Ah, halos mga isang taon na rin, mga gano'ng katagal na, oo.
Hmm. Then, yung ano, yung slick tire mo. Kasi dati Navi tires to, makunat yung gulong mo eh. Ngayon, slick na eh.
Oo, yung nagpalit ako ng slick tire yung mga halos mga seven months na siguro, mga gano'n.
Mga November siguro, no?
Mga gano'n, mga sa November, oo, dun.
Mga November, December, no? O, so, pwede ba mo i-share sa amin yung difference muna sa fork?
Okey, yung sa fork dati, yung ito ng dala ko medyo naka-aero na, nakababa, tapos yung dumagdag ng speed kahit konti, yun.
Baba? Baba na. Hmm.
Ayos naman siya, malaki yung diperensiya kaysa dun sa naka-suspension ako dati, kaya yun.
Suspension. Tsaka yung mabigat yung suspension fork mo eh.
Oo, ang bigat nun grabe, sobrang bigat.
Ilang kilo nawala sa bike mo?
Oo, ma medyo malaki-laki rin, halos siguro mga tatlong kilo siguro idol, mga gano'n.
<laughs> Wala. Oo. Mamaya timbangin natin yan, no?
Oo.
Ah, doon naman sa gulong, ano yung difference na na-feel mo?
Sa gulong naman, mas 'pag 'pag inano mo siya ng sprint medyo smooth kaysa dun sa dati na med 'pag nag-sprint ka medyo may oo, may garalgal dahil sa spike siguro ng gulong, so ayun.
Hmm. Garalgal. Ah. So ngayon, mas mabilis ka na ngayon dito, no?
Hmm, konti lang. Oo.
<laughs> Parang, parang alam ko na yung linya na yun eh.
<laughs>
Kahit konti.
Konti lang.
<laughs> Ano pala, di, kasi si Idol na ano, naira, nakasama na kita no, naka-rigid fork na yun eh. Pero yung gulong mo, nabi pa rin eh, na nag-ride tayo sa Kaybiang, no?
Oo. Kaybiang, oo. Ay grabe yun.
Grabe yung gearing mo eh, sa ahon eh.
Suko ako kay Idol MavErick, napakalupit talaga, totoo yan.
Ay, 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 ni, ni, hachichi.
Sumuko ako. Di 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 ko kinaya, ang lupit talaga.
<laughs> Uy.
<laughs> Ayun, bu-, yun, bukod doon sa Kaybiang, sa ano, si, kasi nakaaksidente, nakaaksidente ako nung mga November, December eh.
Ayan. Oo.
Eh, saan mo na-ride to nung wala ako?
Ayun nga, nung na-ride ko to sa Rebpal.
Oo.
So,
Rebal, ganyan yung chain ring mo.
oo, sa kasamaang palad, tukod ako at nagtulak ako ng mga halos to two hundred meters. Yung dun sa ano, yun, dun, mga ganun.
Ah, yung sa two kilometer of pain. Ayun nga, pares tayo.
Tukod ako dun, hindi talaga kinaya.
<laughs>
<laughs>
Grabe kasi yung two kilometer pag galing ka sa malayo, no?
Oo, grabe, ang ta- ang tarik.
Oo.
Tas yung sa may bandang bahay kubo, dun ako tumukod, sabi ko, ah, wala na.
Hmm.
Hindi na kinaya.
Doon sumabog baga ako eh.
<laughs> Ayun.
<laughs> Tsaka tuhod eh. No? <laughs> Yun, bali kasama mo si Arjun yun, no?
Oo, oy, shout out Arjun, Idol Arjun Limpos ha.
Limpi. Ah.
Ikaw ha. Namiss na kita din.
Uh, oh, nagpapalaki, nagpapalaki ulit ng katawan eh.
<laughs> Nagsama na kami ulit ni Idol Maverick. <laughs>
Nako. Wala, nahiya pa ako sumabay, nahiya ako eh. <laughs> Yun nga lang, ito nga yung general background sa kanyang updated na rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike frame.
Yeah.
Yung frame yun pa rin, no? Jackal, no?
Yes, yun pa rin.
Yan, Jackal na X C Hardtail Mountain Bike frame, aluminum sixty sixty-one, ah, pang twenty-seven point five.
Uh, twenty-seven point five po, tama.
Ah, nakalimutan ko na. Ilalagay ko na sa screen yung ano, size nito, parang size medium yata to.
Oo, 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 parang ganun dati.
Yung size medium, then straight or not, non-tapered yung head tube.
Oo.
Tapos sa cable routing, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito sa isa una kong nakitang na-upgrade niya eh. Uh, Ragusa R three hundred. Malapit na itong magiging pambansang rigid fork. Sabi ko na nakita ng ganito. Kasi mura, no? Tsaka maporma.
Oo.
Yun, uh, twenty-seven point five na hindi suspension corrected, aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube nito, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman niya is post mount. Ah, uh, yung handle, sa cockpit mo, yung, ito, ito pa rin yung handlebar mo, no?
Mm, yan pa rin.
Yan, lagay ko na lang sa screen yung, ano, yung brand nito. Parang stock lang yata to.
Stock lang, stock.
Oo. Bakal to, di ba?
Bakal, bakal.
Oo, bakal, no? Pina, ano, binalutan mo lang ng tape.
Oo, kasi medyo madami <laughs> na yung kalawang.
Kalawang, no? Oh, ma, ano naman eh. Malakas naman tuhod mo.
<laughs>
<laughs> Ito yung ano, di ba? Yung may riser.
Oo, ayun.
Rice, uh, parang low rise sweep yata tawag dito. thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ah, uh, ganun pa rin may lapad ito.
Hindi na, bin-, pinabawasan ko ng one inch ganito. Ito, ito.
Ah, so ilalagay ko na lang sa screen, no? Susukati ko mamaya itong lapad na to.
Okay.
Ah, yung grips naman niya, ito yung sa stock ng Foxter, no? Nilipat mo dito sa bike mo.
Mm.
Yan, so next naman, yung stem mo, poging-pogi na, no? Uno Advanced Project na one hundred twenty millimeter ang haba. Negative seven to, no?
Oo.
Degree ang angle.
Uh, yung kanyang integrated headset naman niya, no? Ragusa na uh, sealed bearings. Yung seat clamp naman niya, stock to ng ano, no? Stock to ng Jackal.
Mm.
Uh, quick release type, aluminum, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post mo, yun pa rin ba?
Yun pa rin.
Anong ulit brand nito?
Ah, stock, stock sa Dole, oo.
Stock din ba yan? Yan, nilagay ko na rin sa screen yung ano nito, yung brand, no?
An, ano,
Uh, four hundred, three fifty.
three fifty.
three fifty millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba na set, setback na may single ball clamping system. Yung kanyang saddle naman, uh, sh, sh, ano?
Yun.
Xiong, xiong, sh, ano?
<laughs> Ayan.
Xiong, xiong xing, yun, xiong xing. Na may butas sa gitna, mala, sobrang lambot, so, super lambot and flexible. Steel railings. Ganun pa rin ba? Okay pa rin?
Ganun din po. Yan pa na. Okay pa din.
Okay pa rin, ano?
Mm.
Ayan. Yan. <laughs> So next naman sa kanyang drivetrain. Ah, uh, ito hindi na pambansang drivetrain to, no? Uh, ano to? Uh, ginawa mong two by, no? O two by talaga tong shifter mo?
Mm. Two by na.
Ah, two by.
Oo.
Yan, ah, uh, yun nga, may makikita na kayo ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ah, uh, ano yata to yung front shifter mo? Aliv, Shimano Alivio M thirty-one hundred pagkaalam ko na two by.
Oo.
Yung rear shifter niya, Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. Yan, upgraded na yung shifters mo, no? Ah, uh, ito naman kanyang M T B crank. Ito pa rin yung Ragusa R B eight hundred. Yan, sabihin mo naman, no, yung chainring mo fifty-two forty-two. Yung forty-two inahon mo sa <laughs> sa two kilometer of pain. <laughs> Ako nga, naka-granny na lang ako nun, tukod pa rin ako eh. <laughs> Yun nga, no, alam yung chainring mo eh. Pagkala ko dito, one hundred thirty ang B C D nito eh, one hundred seventy millimeter ang crank arm. Tapos, uh, square taper, uh, square taper yung, syempre square taper yung kanyang uh, threaded bottom bracket.
Mm.
Uh, yung kanyang front derailleur, Shimano Tourney, na pang three by na kinonvert sa two by. And ito kanyang R B clipless pedals, ito pa rin yung ano, no. Matagal na pero ang dami gumagamit ito eh. Shimano ano, R five forty. Yan, Shimano R five forty. Likod ko. Uh, next naman, Shimano X ten na chain na ten speed. Ano nga ulit yung cassette sprocket mo? Pang road bike na to, no?
Oo po, oo, oo,
Ano yung brand na to?
yung B G Sport, ah,
B G Sport. Uh, ilang tita to? eleven ano to? eleven thirty?
ah, eleven thirty, thirty-two.
Ayun, eleven thirty-two na ten speed.
Mm. Mm.
Ito kanyang M T B rear derailleur, yung pares tayo. Shimano Deore M fifty one hundred na ten or eleven to pero naka-tune up sa ten. Tapos ano no, naka eh, malaking chain ano, malaking pulley na pala no. Yung sa taas, stock.
Stock.
May naramdaman ka bang diferensya dito sa pagpalit mo ng pulley?
Ah, oo, ang laki. Yung pinalitan ko ng Deore, iba yung takbuhan, maganda siya.
Mm. Mm.
Ah, sobrang smooth pag nag-shift na.
Mm.
So, ayun, ang ganda nga, iba-iba, iba talaga pag naka-Deore.
Eh di lalo ka nang, eh di lalo ka nang bumilis yan.
Ah, konti lang din.
Kunti lang.
<laughs>
<laughs> Yun nga no. So ito nga yung uh, drivetrain setup ng kanyang uh, M T B. So next naman sa kanyang wheelset. Uh, ano to? Call N X.
Oo.
Galing to sa stock ng Call N X, no?
Ah.
Na, na ano to, yung rim niya aluminum double wall, thirty-two holes, no?
Oh.
Yung gulong niya, yung tires.
Quick slick.
Ayan, ito. Dati, ito yung isang in-upgrade niya, no? Quick Slick. Ano to, twenty-seven point five by one point nine, no?
Tama.
Pero hindi ka naman nagkaka-pedal strike kasi bumaba yung ano mo eh. Bumaba yung stance ng bike mo eh.
Ah, hindi naman, ayos lang naman siya.
Hindi naman.
So pag medyo tagilid na yung pagka-corner ko, kaya naman siya, ano, wala namang sabit sa pedal strike, walang mga ganun naman.
Hmm. Ah, walang ganun eh, no?
Ah.
Yun, ah, next naman yung spokes and nipples mo.
Ah, yun pa din. Yun pa din, stock pa rin yun.
Yun, yun. Stop, ah. Tapos ito, Maxon Stroke na, ito yung triples with three teeth.
Oo, yan.
Maxon Stroke one point zero ba to? Pwede panin natin.
Sige, sige.
Eh, itinignan natin yung ano. Maxon lang nakalagay ito. Ayun nga, Maxon Stroke one point zero. Ito yung triples three teeth na.
Oo.
I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Sige.
Yan guys, yung tunog ng Maxon Stroke one point zero M T B hubs kapag naka free wheel. Then lasa lang sa kanyang bike set. Sa kayo lumusong? Sa taga sa Aguinaldo na, no?
Sa sa pati yung pauwi na galing Red Pal.
Ah?
Dito na sa daanan mismo ng Tagaytay, yung sa may main silang.
Ah, sa Aguinaldo Highway, no?
Oo, yan.
Yan, kasi ano, ito pa rin yung preno mo eh. Naka-mechanical ka eh.
Oo.
Medyo pag ganyan, parang alanganin doon sa, oh, delikado eh, no?
Delikado. <laughs>
Ah, ano ulit yung brand nito? Nakalimutan ko na eh.
Ah, Chinese brand yan.
Mm, ilagay ko na lang sa screen ha, kasi biglaan ang pagkita namin ni ano eh, Chuckie eh.
<laughs> Oo.
Ah, mechanical to kasi nga cables ang ginagamit. Yung kanyang, ah, ano to? Yung kanyang disc brake caliper sa mechanical. Ano to? Yin, yin to to? Yin, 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 yin.
<laughs> Yan.
<laughs> Na single piston.
<laughs> Oo.
Ah, lasa lang sa kanyang rotors. Ito yung stock ng Jackal, no? Ah, one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran.
Mm.
Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Chuckie, ah, updated cost nito magkano?
La, estimated siguro mga nasa eighteen lang.
Estimated lang.
Uh, kasama na yung mga upgrade kasi mumurahin lang naman lahat ng ano eh.
eighteen thousand, no? Oo. Oh, mamahalin naman yung ano mo eh.
<laughs>
<laughs> Sabi ko rin eh, no? Yan guys, no, ito nga yung kanyang updated uh, Jackal Rigid M T B ni Idol Billy Crawford.
Yo, thank you.
Pogi-pogi talaga, no?
<laughs> Hindi totoo yan.
<laughs> Yan guys, no, i-check na natin tong uh, Jackal Rigid M T B ni Idol Chuckie Cahilsot na Billy Crawford. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang <laughs> Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. Sorry ah, na-miss na kita kasi.
Oo, okay lang.
<laughs> So mag-shoutout ka na.
Na-miss din kita. Ay, yan.
Ah.
Shout out syempre, unang-una ulit sa idol ko. Nakakatuwa at nakita ko ulit siya. Grabe, sobrang tagal. Nakakamiss. Pag wala siya sa Vermosa, parang, parang kulang yung mga malalakas sa Vermosa pag wala siya talaga.
Naku, patay tayo dyan.
So ayan, shout out. Like, share, subscribe, and follow nyo sa Facebook si Idol H, H, H C Maverick. Idol yan.
Ayun.
Idol natin yan.
Oh, ito, si ano, yun ang nakawan ng bike sa <laughs> Invest.
Shout out!
Shoutout sa nagnakaw ng bike mo.
Ang ina mo, makakarma ka.
<laughs> Sabi ganun eh, no?
Shout out sa M T B R. Mga Boss Ray Bike Shop.
Ayun, ah, uh, shoutout doon sa nagnakaw ng kanyang M T B sa Filinvest habang nagtatrabaho. <laughs> Yun, sa, salamat ah.
Wait nyo yung ano ko.
Thank you, thank you, thank you.
Wait nyo yung binubuo ko ngayon. Babalik yung Cube M T B ko.
Yan ba yun?
Di yan yan.
Ah, di ba yun? Kala ko yan na eh.
Ito kay Kuya Shante.
Ah.
Wait nyo yung two point zero ko na Cube.
Oh, tapos nanakawin ulit. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.